Sheesh. Lumipad eh.
Nasaan ba isda?
Baka makahuli tayo ng lima.
Uy!
Yan, ang dami!
Ang dami.
Dami. Ang dami, ang lalaki. May
Puro ano?
Ang dami tilapia.
malaki, may malaki, may malaki, idol.
Puro ladyfish.
Puro ladyfish.
Oo.
May malaki, may malaki, idol.
Ayun!
Ayun, laki oh.
Ano, puro ladyfish oh.
Ayun oh.
Ang ladyfish nga.
Ang laki. Ayan, dami. Sa ilalim pa meron.
Puro ladyfish.
Ganda. Ang ganda ng ano, ang ganda ng huli. Isang hagis lang. Mantap. Ayun oh, namumula na, namumula.
Ah, ladyfish nga.
Namula ang oh. Ay, ang dami oh.
Ang dami. Ang daming ano katoks mo luto.
Ang dami nga, idol.
<laughs> Oh.
Ah, idol, ang dami. Sabit. Ang ganda ng hagis mo, idol. Ay, lalaki oh.
Apat na malaking ladyfish.
Ang lalaki, idol. Ang ganda, idol. Ang ganda ng kuha.
Ay!
Oh, sana all.
Galing ni Katoks eh. Ay. Oh, may isa.
Lalaki.
Ano yung isa ba?
Akala ko crabs.
Ako, <laughs>
Kala ko rin crabs.
<laughs> Crabs.
akala ko rin na. Ang dami, lalaki mga idol oh.
Puro ano, ladyfish.
Di ba?
Ayan ang ano, tawag nito.
Ah, lima.
Lima. Oh.
5 piraso. Sure ball agad.
Di ba? Pang lumpiang Shanghai na naman ako. <laughs>
Lumpiang Shanghai yan ba yung nag ano?
Oo, ito yung ginamit ko no.
Oh, pwedeng lumpiang Shanghai yan, oh. Ang tawag na dyan ay lumpiang bidbid.
Bidbid. <laughs>
Yan pala yung ginagawang lumpiang Shanghai.
Mostly ang inano nila, fishball talaga.
Ba, huh?
Lalaki niya, idol.
Ang lalaki oh.
Panalo.
Or
Lalaki.
Ang laki ng bunganga ni Anay.
<laughs>
<laughs> Lima. Bali, anim na, no? Kasi nakahuli kami ganyan ng isa eh.
Ang tumbling.
Tumbling.
Alam mo na agad na ladyfish na hindi ko pa nakita.
Iba yung galaw niya, idol eh. Kumpara sa bangus talaga eh.
Iba yung hila. Iba yung hila niya, no? Na.
Diyan, nakahuli kami ng bangus yan ay, sa kabila na yan. Diyan.
Diyan, nakahuli na ako bukas dyan.
<laughs> Kaya talaga patalo niya. <laughs>
Apat na oh.
Alimango, nakahuli ka dyan, nakahuli na ako alimango dyan.
Dito, ilang beses na kami dito?
No, nakahuli rin. Nakahuli rin si Busanay ng limango dyan.
Tilapia, nakahuli na ako tilapia dyan. Sumabit kayo, sumabit din ako dyan.
Laki oh.
Lumusong ka na.
Tatlo. Ayun, mas malaki yung isang yan. Yan ang pinakamalaki.
Mas malaki itong isa.
Ito pinakamalaki yung single ko.
Ito, 3 kilo. 3 kilo. Ito, 2 kilo. 2 kilo. Ang dami, mga idol. Ang daming kilo.
Puro kilo ah.
Kilo-kilo.
Ah.
Dami na nyo.
Lalaki, no? Swordfish.
Swordfish yan, hindi yan bidbid ha.
Swordfish. Dami.
Talo.
Ang ganda na tingnan sa gabi, oh.
Lalaki, no?
Agis pa isa. Fishball!